Mga kaaloy, andito ako ngayon sa bahay ng kapatid ko. Maghingi ako ng gabi. Tara, samahan niyo ako kumukuha ng gabi. Yun, yung alaga niyang mga biik. Mga kaaloy. Tara. Maglakad-lakad muna tayo. Exercise. Ay, grabing init mga kaaloy. Malapit na tayo sa gabihan ng kapatid ko. Oh, may kalabaw pa mga kaaloy, oh. Oh. Aroy, nasira na pala yung gabihan nila dito. Tinira na ng baboy. Yung mga kaaloy, kalabaw. Paghingi tayo kahit mga apat na puno lang. Sira na. Hanap tayo ng mga... Aroy, putik ang daanan. Ito mga kaaloy, pwede na ito. Ito mga kaaloy, masarap gulayin to. Lalo na pag ginataan. Tapos lagyan mo siya ng hipon. Sarap to. Ang tawag dito mga kaaloy, ano? Chinese gabi. Kahit magluto ka, halukayin mo, hindi, hindi to makati. Wala pa kasing laman. Ang buhay sa probinsya mga kaaloy, simple lang. Punta ka lang dito sa gilid ng balon ng kapatid ko, may ulam na.
Dalawa pa lang, maliliit. Hmm? Maghanap pa tayo dito mga kaaloy ng malaki-laki. Bukas na to mga kaaloy, gulayin. Sobrang mahal kasing bilihin ngayon, lalo na yung isda. Magkano yung kilo? one eighty. one twenty. Pinakamababa. Isang puno na lang mga kaaloy. Manap ng malaki-laki. Yung una ng malaki-laki, parang maubos na. Ito siguro pwede na ito. Uy, naputol. Sayang din. Okay, tingnan natin kung pwede na yan. Ito mga kaaloy, pwede siguro ito. Puno. Ito. Ito mga kaaloy, may laman siya oh. Hmm? Malaki yung laman niya. Hmm. Ito masarap kainin ito mga kaaloy. Tara, hugasan natin doon sa balon nila. Ito mga kaaloy, yung balon na ito, hindi na ginagamit. Gawan lang itong hugasan ng magkuha ng gabi.
Buti doon sa kanila, marami pang tubig. Doon sa bahay, wala na. Halos ubos na yung tubig doon. Tuyo na yung halaman ko doon. Ito lang mga kaaloy, mga pagsar- pagtira sa probinsya kasi sa ulam, pag masipag ka lang, makalibre ka. Masipag ka lang dito sa bundok ng tanim-tanim. Libre na yung ulam. Problemahin mo lang yung bigas. So malinis na mga kaaloy. Oh. Bukas ko na to siya gulayin. Ito. Ito mga kaaloy, yung balon nila. Ito. Ito mga kaaloy. Dito sila naga dito sila nagaligo, nagalaba. Hmm. Marami pang tubig yung balon nila dito.
Ilan na kami? Hmm? Dito masarap ito sa ano nila, malamig. O, tingnan mo yung mga kaaloy yung baboy, oh. Dito yung puntahan nila tuwing mainit. Yan, nagaligo sila. Dito. Dito noon, ito, marami pang gabi dito. Sobrang init. Yan, tingnan mo. Tingnan nyo. Maliliit na. Siguro bawi na yan pag nag-ulan na naman. Sa panahon ngayon, grabing init talaga. Hindi biro yung init. Ay, nako. Bana ngayon, hindi masyado mainit. Medyo makulimlim mga kaaloy. Ito yung mga tanim nila ito na gulay, oh. Ito. Yung tanim nila ng talong. Ito. Mga kaaloy. Talong. Ito nga, may bulak, may bulaklak na, oh. Hmm. Nalaglag tuloy. Ito yung isa. Hmm. Tingnan mo yung kaaloy, yung mga biik. <laughs> Hmm. Ito yung kagandahan sa probinsya kasi, oh. Yung biik, naghahanap ng pagkain nila. Maganda yung ano ito kasi malamig. Malamig yung area dito. Yan, Dito medyo malayo ang igiban. Doon pa yung bahay ng kapatid ko. Ta, hanggang dito na lang muna. Sunod na naman mga kaaloy. Sige, bye.